Green na ipot, avian malaria ang sakit mula sa kagat ng lamok, hindi ito nakakahawa. Pangalawa, yellow-gray na ipot, posibleng sakit, fowl cholera, lubhang nakakahawa. Mula sa mga domestic animals ang bakteryang ito. Pangatlo, yellow na ipot, E. coli, nakakahawa. Nakukuha nila ito sa infected feces and feeds. Ito naman yung mga sintomas ng E. coli. Hina kumain, ubo, pangit o magulong balahibo. Ito naman ang pang-apat, ipot na pula. Ang posibleng sakit ay coccidiosis. Ito yung mga sintomas. Hina kumain, rapid weight loss, diarrhea. Ang lima, yung kulay puti ay salmonella. Mga sintomas, magulong balahibo, diarrhea, mahina kumain, at maputla. Ang mga sakit na ito ay magpapababa ng produksyon ng itlog at pagtaas ng mortality. Mas mainam na kumonsulta sa veterinaryo para sa mabisa at epektibong prevention and medication.